Welcome back sa Go Organique. Ang halamang gamot na tawa-tawa ay karaniwang tumutubo sa mga bakanting lote na kasama ng mga damong ligaw. Makikita rin ito sa maraming lugar sa Pilipinas. Ito ay isang maliit na halaman na karaniwang ginagamit panlaban sa mga karamdaman gaya ng dengue. Ang dahon nito ay tumutubo ng magkakatapat na magkaparare sa isang sanga. Ang halaman ay nababalot ng kaunting maliit na buhok at marami itong dagta kapag napuputulan ang mga tangkay at dahon nito. Ngunit bago tayo magsimula, siguraduhin nakapag-subscribe ka na dahil marami pa tayong pag-uusapan na maaaring makatulong sa iyong kalusugan. Isa sa mga kinatatakutang sakit dito sa bansa, lalo na sa mga bata, ay ang dengue. Marami kasi ang bilang ng biktima nito na nasasawi dahil sa magpahanggang ngayon ay wala pa ring partikular na gamot ang nadidiskubre para sa sakit na ito. Bagamat mayroon ng naimbentong bakuna para rito, hindi pa ito ginagamit sa ating bansa. Kaya sa ngayon, ang pangunahing paraan para malunasan ang sakit na dengue ay ang mga gamot na nakakatulong para maibsan ang mga sintomas nito. Ngunit para sa ibang Pilipino, nakakita na sila ng gamot na makakatulong laban sa nakakatakot na sakit na dengue. Ito ay sa pamamagitan ng pag-inom ng tubig ng pinaglaga ang dahong halamang tawa-tawa na nakatulong na umano sa ilang naging biktima ng sakit. Tulad ng ibang halamang gamot, kilala ang tawa-tawa bilang isang mabisang pampalakas at pampataas ng platelets sa mga mayroong dengue. Laganap ang sakit na dengue sa buong Pilipinas lalo na kapag tag-ulan. Ito ay isang uri ng sakit na galing sa kagat ng lamok na Aedes aegypti. Ito ay nagdudulot ng mataas na lagnat, pagkakaroon ng pantal-pantal, panghihina, pagsakit ng mga kalamnan at ulo, pagdurugo ng ilong, at maaari din itong ikamatay. Kung babase sa testimonya ng maraming Pilipino, talagang nakakatulong ang halamang gamot na ito. Bumababa kasi ang platelet ng isang tao kapag nagkakadengue. Ayon sa ibang pasyenteng nakasubok ng uminom ng tawa-tawa tea, nakatulong nga ito para tumaas ang kanilang platelet. Bukod sa mabisa, libre pa ito at makikita lang sa paligid. Subalit ayon sa Department of Health, hindi raw nagpapagaling ng dengue ang halamang tawa-tawa. Wala pa raw matibay na pag-aaral ang isinagawa para mapatunayan ito. Samantala, isang pag-aaral na isinagawa ng University of Santo Tomas ang nakapagpatunay na nakapagpapataas nga ng platelet count ang pag-inom ng tsaa ng tawa-tawa. Ngunit hindi pa rin raw sapat itong patunay para irekomenda ang tawa-tawa bilang paggamot sa dengue, lalo pat ang eksperimento ay ginawa sa mga daga. Ayon ito sa isang Chief Science Research Specialist ng Philippine Institute of Traditional and Alternative Healthcare. Dagdag pa niya, dapat din daw ingatan ang pag-inom ng tawa-tawa dahil ito ay may taglay na lason na makakasama sa ating kalusugan.
Bagamat hindi naman ipinagbabawal ng mga espesyalista ang pag-inom ng halamang gamot na tawa-tawa, ipinapayo pa rin nila na mas mabuti ang magpakonsulta sa doktor kung makakaramdam ng sintomas ng dengue. Ayon sa Department of Health, upang makaiwas sa panganib na dala ng sakit na dengue, makakabuti kung susundin ang apat na S. Una, search and destroy mosquito breeding sites o pagsira sa maaaring pamahayan ng lamok tulad ng lumang gulong o imbaka ng tubig. Pangalawang S, self-protection measures tulad ng pagsuot ng long sleeve at pantalon kapag lumalabas ng bahay at paggamit ng mosquito repellent lotion. Pangatlong S, seek early consultation o agad na magpakonsulta sa doktor kapag nakaranas ng sintomas ng dengue tulad ng mataas na lagnat, matinding pananakit ng kasukasuan at rashes sa katawan. At ang panghuling S, support fogging or spraying o pagsuporta sa pagpapausok na isinasagawa ng pamahalaan para mapuksa ang mga lamok na nagdadala ng sakit na dengue. Dagdag pa nila, maliban sa apat na S na pangontra sa dengue, mahalaga rin gawin ang ikalimang S na nangangahulugan ng sustained hydration. Ito ay ang pag-inom ng sapat na dami ng tubig para maiwasang ma-dehydrate at makaranas ng mas malalang komplikasyon dahil sa sakit. Bukod sa dengue, alam mo bang may mga sakit at kondisyon pa na maaaring matulungan ng tawa-tawa? Number one, hika. Ang dagta ng tawa-tawa ay kadalasang hinahalo sa inumin para maibsan ang sintomas ng hika. Maaari ding patuyuin ang mga dahon at gamiting parang sigarilyo. Maaari ding inumin ang pinaglagaan ng halaman para sa kondisyon ng hika. Number two, pagtatae. Ang tuloy-tuloy na pagdudumi ay maaari namang gamutin sa tulong ng pag-inom din ng pinaglagaan ng halaman. Mabisa rin para sa kondisyon ang pag-inom sa pinaglagaan ng ugat. Number three, buni. Ang pagpapahid ng dagta ng tawa-tawa ay mabisa para sa pag-alis ng buni sa balat. Number four, kuliti. Sinasabi rin na mabisa ang dagta ng tawa-tawa para sa paggagamot sa kuliti sa mata. Ang dagta ay pinapatak sa apektadong mata. Number five, lagnat. Ang pinaglagaan ng ugat ay makakatulong sa pagpapababa ng simpleng lagnat. Ang pang-anim, pigsa. Ang dinikdik na dahon naman ay maaaring ipantapal sa balat na apektado ng pigsa. Number seven, sugat. Mapapabilis naman ang paghilom ng sugat sa tulong ng pagtatapal ng dinikdik na dahon ng tawa-tawa. At ang panghuli, alta presyon.
Nakakapagpababa din ng presyon ng dugo ang pag-inom sa pinaglagaan ng sariwang dahon ng tawa-tawa. Maaaring ang halamang gamot na tawa-tawa ay makakatulong para maibsan ang sintomas ng dengue at iba pang sakit. Pero hindi ito dapat gawing pamalit o substitute sa gamot na irereseta ng iyong doktor. Kaya naman pinakamainam na kumonsulta sa isang doktor at sundin ang kanyang payo sa tamang paggamot sa isang seryosong sakit gaya ng dengue. Isulong po natin ang kahalagahan ng herbal at natural medicine. Ingatan po natin ang ating mga sarili. I-share po natin ang impormasyong ito para sa kaalaman ng ating mga kaibigan at mahal sa buhay. Pero bago ko makalimutan ka-herbal, ang Go Organique ten in one Tea ay namimigay ng libreng produkto sa aming maswerteng subscriber. Naghahanap din kami ng resellers at distributors nationwide for prevention, treatment at maintenance. Para sa karagdagang impormasyon at mga reviews tungkol sa product, narito ang aming business page. Huwag mo na rin kalimutan mag-subscribe para updated ka sa lahat kong videos. Diyos mabalos, thank you for watching Go Organique!